Kaibigan, tara, kain tayo!
Guys, nabalitaan nyo na ba na meron na ring masarap na pares dito sa Tagaytay? At ito nga ay ang pagmamay-ari ng isang celebrity na walang iba kundi si Tito Boy Abunda. At ito nga ay ang Kapares ni Boy na matatagpuan lamang dito sa first floor Cosmo Commercial Building, Maharlika West Tagaytay o in front of Tagaytay Sky Ranch. Bale, naimbitahan pala tayo dito upang tunghayan ang kanilang grand opening ng Kapares ni Boy na dinaluhan ng mga kilala nating social media influencer na si Shasna Laparan, Boss RDR o Raymond De Los Reyes, ang tambalang Pepstar na si Papa Star at si Pepper Gutierrez, ang magandang si Krista Miller, at ang may-ari ng Kangkong Chips na si Josh Mojica. Bale, nasimulan pala ito ng opening prayer at message ng kanilang chef na si Chef Anton. Nasaksihan nga pala natin ang kanilang ribbon cutting at ceremonies na bukas na talaga ang Kapares ni Boy para puntahan or dayuhin ng mga tao. So after nitong ceremonies, ano pang hinihintay natin? Chibugan time na! Pumila na pala tayo dito upang matikman ang masasarap na handa ng Kapares ni Boy. Napakasarap ng handa nila dito, guys. Lalong-lalo na tong kanina ko pa tinitignan na lechon. At syempre, kumuha na rin tayo dito ng kanilang pinagmamalaking Pares Overload na worth 299 pesos. At may halo nga itong lechong kawali, syempre ng beef, ng chicharong bulaklak, and lastly ng egg. Yung pares nila dito guys, kakaiba yung lasa. Para siyang may twist, yung lasa niya may tamis na ngayon ko lang natikman kasi nga yung mga typical na pares lang talaga yung natitikman ko na nakikita natin sa labas. Napakagandang experience nito para sa akin na nakatikim ako ng kakaibang pares na ibang-iba talaga yung lasa. Karamihan kasi 'di ba sa natitikman nating pares sa tabi-tabi na halos pare-pareho lang yung lasa kasama yung trending na pares dun sa Pasay. Pero itong pares ni Kapares ni Boy ay talagang kakaiba at napakasarap. At syempre, hindi tayo papayag na hindi natin nakakausap si Tito Boy Abunda.
Merong mundo, malaki ang mundo para dito sa mga pares. Masaya tayo sa tagumpay ni Diwata at masaya tayo sa tagumpay ng iba pang may mga restaurant. Hindi naman, it shouldn't be premised around takot. We should be happy for each other. Wala pa akong pagkakataong matikman ang pagkain doon sa Paresan ni Diwata. Pero kung magkakaroon tayo ng pagkakataon, bakit hindi? Ako'y hinikayat ng mga kaibigan na mag-endorse gamit-gamit nga yung aking pangalan dito sa Kapares ni Boy. Matagal na ito pinag-uusapan dahil meron ho akong bahay dito sa Tagaytay. Malapit lang. Kaya isang beses ako'y nakakwentuhan ko po ang ilang kaibigan. Matagal na matagal na pinag-uusapan. Hindi lang Kasagsagan ng COVID, pinag-uusapan ito. Bago pa mag-COVID, pero kasagsagan ng COVID ay kainitan ng aming pag-uusap. Pero wala ring masyadong naganap dahil nasa maraming restrictions. Ito ay natuloy na ngayon na lang. Kapag kayo po'y napadaan ng Tagaytay, kayo po'y dumaan sa amin dito sa Kapares ni Boy. At tayo'y, para naman kayo makaranas ng bersyon ng pares. Ako naman naniniwala ako na kainitan ngayon ng pares sa ating how do you call, kamalayan. But I think there is enough room for everybody to explore. Okay yun, masaya yun. Natutuwa lamang po ako at ito'y natuloy na. Hindi lamang po pares at yung matitikman dito sa ating maliit na restaurant, eh marami pa pong ibang mga pagkain.
So after nga ng ceremonies, nabigyan tayo ng souvenir ng Kapares ni Boy. So ano pang hinihintay nyo? Kaibigan, kain tayo!